Mga kahagis, strike po. Ano kaya to? Talakit. Time check po is 6:30 pa lang ho. Naka-strike na ho tayo. May tropa ho tayo, si Tristan ho, nandun ho sa kabila. So bumalik ho ako dito kasi ho, nag-win na po yung line ho natin. Inayos ko rito. Nandito yung gamit eh, na pang-ayos ko para sa win nut. So dito muna, to subo ko tayo dito, hagis ho tayo dito. Banda rito. Tayo na po, hagis. May mga talakitok na po ngayon mga kahagis. Medyo advance natin ng konti. Ano sila? Ayan. Strike. Strike mga kahagis. Strike. Strike mga kahagis, talakitok. Talakitok po mga kahagis. Oh. Tan! Tan! Tatawag ko na. Tatawag tayo ng rescue. So lure casting ang binabanat natin mga kahagis. Medyo na tayo. Dito sila. Tan! Talakitok po. Naglabasan na. Labasan na mga talakitok. Oh. Aba. Nasaan na? Naglalandian lang kanina. <clears throat> Nakatatlo na ako eh. Oo. Pampano. Nandito lang. Hagis ka lang, nandyan lang sila.
Nandiyan na sila. Ayun, strike. Ayan oh. Sinasabi sa'yo eh. Ayan oh. Strike po. Ayun oh, tan, ayun, ayun. Nagtataw na nandun, dali mo. Limited edition lang to. Joke. Lure. Yung 9. 9. 9G. 9G. 9G pre, 9G pre. Yung ba, sa tapat ko. Mapapa, ay, kamalikot. Coming my friend, suwada, kanina pa ako natawag sa'yo. Tan! Hindi ako marinig eh. Kembot ako ng kembot dun.
Kinakagatan eh. Nawiwili eh.
Nakakagatan ka na naman? Ano, tara.
Barakuda? Sa ilalim eh, sa jig.
Barakuda, man. Nakadali ka.
Wala eh. Putol, pre. Ayan oh, dito nga magamit ngayon.
Eh, siya, dito na. Dali, agis na. Sayang ang time. Ayun, tan, ayun, ayun.
Sige.
Tataw na nandun, dali mo. Limited edition lang to. Joke.
Saan kumakagat?
Lure.
Anong size?
Yung 9.
Ha?
9. 9G. 9G.
Ah, ayan na sila.
9G pre, 9G pre. Diba, sa tapat ko.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Coming, my friend, coming.
Coming my friend, tuwada, kanina pa ako natawag sa'yo. Tan! Hindi ako marinig eh. Kembot ako ng kembot doon.
Kinakagatan eh. Nawiwili eh.
Nakakagatan ka na naman?
Oo.
Ano, tara.
Barakuda? Kasi sa ilalim eh, sa jig.
Barakuda, man. Nakadali ka.
Wala eh. Putol, pre. Ayan oh, hindi ko nga magamit ngayon.
Eh, siya, dito na. Sayang ang time.
Buti na lang, dalawa lang.
Ayun, alis na. Ito, kita mo, nagtatalo na. Alis na. Ang magandang umaga po mga kahagis. Nandito ho kami ngayon ng aking partner, si Tristan po. Nanggaling ho kami dun sa baba sa kabila. So nandito ho kami sa, lumipat ho kami ng spot ngayon. Oh, nakadali na. So dito is nag-activity na ho yung mga pampano o talakitok po. Pampano talakitok, nag-activity na. So yung mga bangalong namin, lumulubog at saka lumilitaw eh. Parang kabuti. Parang kabuti ho sila, parang kabuti. Mga kahagis, isang magandang magandang umaga po. Ito po, good strike. Sandali po, kukunin natin yung pangganso natin. Ito po, naka-strike si...
Ayan, tingnan mo, ito na.
Ah, sandali.
Paul ko pala. Wala yan.
Oh, mali.
Lapis. Eh, huwag nang pwersahin. Lapis.
Kala ko pa naman ang ganda ng tama eh.
King. <laughs> King.
Oh, mali.
<laughs> King Lapis. Ipakita ko sa mga bata ko. Ayun o, nadali ni Master Tristan, oh, King Lapis.
Kaya pala ang lakas eh.
<laughs> Uwi na natin yan, pinahirapan ka.
Kaya nga eh.
Uwi na natin yan, ayan o. King. King Lapis. <laughs> At least may strike. Bakit ho? Ayos yan, oh. Oh, naka-strike ko siya, oh. Pakita sa mga bata nang matuwa. Oh, nakaki. King Lapis ang papa.
Katulad kanina, kala ko naman malakas.
Ayan, oh. <laughs> Oo nga, kita ko eh.
Puta pre, kala ko ano, eh, iba yung laro eh.
Oo, ganda na nalaban eh. Ano?
Kaya pala dahil
Oh, King Lapis. <laughs> Ayos, ayos yan. Uwi mo na. Pinahirapan ka niyan eh. So mga kahagis, kami magpe-prepare na lumipat ho muna doon sa kabila. Wala ho rito, matumal. May mga talakitok ko pero hindi ko nakagat. Masilalim. Ayaw kumagat sa lure natin. So lipat ho kami ng pwesto. Ni Master Tristan, baka sakali doon. Yun na naman ho tayo nandyan. So may balo, then may talakitok ho tayo dito. Mga pampano, ayan, mga apat na piraso. Yan pa. So hindi ho tayo zero, makakauwi. May dala ho tayo kahit paano. Lilipat ho kami mamaya. Ito naman ho tayo susubok sa kabilang to. Wala ho isda doon sa kabila. Wala pa ho activity. Ngayon may araw na. Testing lang ho natin kung may madadali tayo rito. Oops, strike. Ano, strike ko. Yeah. Yeah. Oh, talakitok. Talakitok po, talakitok. Talakitok. Yan, talakitok ho. Katalakitok po tayo. Talakitok po. Isa. Angat natin sa taas. Wala tayong paglalagyan doon. Okay. So mga kahagis, magandang umaga po. Tayo ay pauwi na. Time check po is 8:45. So medyo mainit na po. So kami po ay nag-uumpisa na umuwi. So ang ginagawa ko namin bago kami umuwi, baba, panaog ho kami dito sa spot na to. So pagkahagis, bababa ho, lipat ho muna, then baba, hagis. May mga strike naman ho tayo. So hindi naman ho tayo uwi ng walang dala. So dahil mainit, tiyaga-tiyaga po para makahuli. So wala, di Lakad uli. Bali yung mga tatlong jigging, tatlong casting, pag wala, lakad uli, ganun uli, baba. Tatlong jigging, tatlong casting. Na akyat, wala, hanggang sa makauwi ho kami. Makarating ho dun sa ating sasakyan. Strike naman ho tayo. Oh. Strike! Strike ko, strike! Yun, strike ko. Yun, strike! Ano kaya to? Oh, strike! Strike ko mga kahagis, oh. Strike tayo. Kaya to? Parang maliit lang. Hindi makalaki yan. Baka tiki. Oh, baka tiki. Ano? May kumagat eh, oh. May kumagat. Baka ho tiki ito. Ah. Oh, tiki nga. Ah. Ah, bisugo. Ah, bisugo. Ayun, oh. Galing, oh. Oh, naka-strike ho tayo. Oh, ganda, oh. Bisugo. Oh, bisugo ho, mga kahagis. Bisugo. Ang ganda. At least meron na tayo strike, oh, bisugo. Oh, bisugo, ang ganda, oh. Oh, naka-strike ho tayo bisugo. May bisugo rin. So, na natin sa taas. Okay, mga kahagis, for the last. Bago tayo umuwi. For the last na, oh. Last na drop na natin to. Last stage na ho ng ating panik-panaog mode. Ito sa spot natin to. So, jig. Last. Bago malubat ang ating action camera. Oh. Oh, strike. Strike pa. Strike pa yata. Strike pa yata, oh. Ah, strike pa tayo, oh. Kaya to. Strike pa. Ah, strike pa tayo isa. Galing, ano kaya to? Basura. Hindi nalaban, oh. Hindi nalaban, oh. Hindi nalaban. Kaya to. Ah, basura. Hindi nalaban, eh, oh. Hindi nalaban. Ay, basura siguro. Pusit. Oh, meron. Oh, meron. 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 Naku po. Sumabit pa.
Okay, kalabas. Kalabas. Uy, lapo-lapo. Lapo-lapo. Lapo-lapo pa. Uy, thank you Lord. Lapo-lapo na tayo. So, bago tayo nakauwi. Oh, bago tayo makauwi, mga kahagis, tayo babalik na. Ayan, nakadali pa tayo ng ano. Oh. Balo. Balo ho uli. So, ang dami na ho natin nahuli. So, ito po, maganda-ganda rin naman ang natin. Marami-rami na. So, nakabalo pa ho tayo sa huling halakhak. Sa huling hagis. So, stay tuned po. Kami babalik na sa sasakyan. So, sa rice strike po natin, ito po. Oh, marami-rami rin ho yan. Nasa plastic po yung iba. Then kay Master Chris na naman, nandito sa cooler. Marami-rami na ho. May balo rin ho, talakitok, nora. So ganun ho talagang fishing. So, maraming salamat at naka-strike ho tayo. Hindi ho tayo uwi na walang dala ho. Maraming salamat. Thank you Lord. Kahagis TV po. Thank you sa patuloy natin. Next time huli. At kung hindi pa ho kayo subscribe sa channel ng Kahagis TV, click on subscribe, pakiclick on like, button bell, at mag-comment ho kayo. Kahit anong comment ho, pwede ho. Basta lagi ho kayo mag-comment. Kung may comment lang ho kayo. No? Maraming salamat. Kahagis TV po.